Hi guys! Magandang hapon. Tingnan nyo. Di ko alam takot o nilalamig. Papaliguan ko kasi ano, oh, tingnan nyo, oh. Ang hitsura agad, oh. Ang hitsura. Yeah. Takot yan. Takot ka ba? Ha? Takot ka? Eh kasi ano na eh. Malagkit na ikaw eh. Di ba? Malagkit na ikaw tapos kikis-kis ka pa sa akin eh. Paliguan ko siya guys dahil ilang araw nang hindi nakakaligo, kaya tingnan nyo ang hitsura, malagkit na, maano na oh. Lalo na nung isang araw eh, isang araw o kagahapon natuluan to ng ano eh. Kagahapon ng umaga natuluan to kagahapon ng ano, ng mantika ng anong tawag dito? Doon sa peanut butter. <laughs> Nabigla pagkabukas eh di na ano na, napunta sa kanya. Kaya I'm sorry baby. Kaya ngayon maliligo na ikaw ha. See you. Bye-bye.